Nandito na kami mismo sa bahay ng aming tinutulungan na si Tatay
Roberto
Roberto.
Roberto Aguarin.
Agorin.
Ayan.
Te!
Tatay, Mama.
Ano? Ano?
Ano kay sobra sa
Sis, gani ka.
Paparest muna natin si Tatay, no? Yung mga anak na lang muna ang kakausapin ko, no? Para makarest na muna si Tatay.
Hindi kita na sis.
ano babe.
Hello, hello mga Bebe Loves! Ayan, pasensya na po mga Bebe Loves kasi ano, medyo nag-stop po ang ating interview kanina kay Tatay kasi Diyos ko, inatake sa tatay. So tinatanong ko sila dito kung ganun ba lagi si tatay.
Um, si, syempre mo na may- meron siya ganun talaga pag ano talaga pag pag medyo nagugutom siya, tapos umakatar talaga yung ganyan. Tapos pag na, ano siya talaga, pag may time din na ewan ko sa pag may problema ba, tapos pag ano nan, nanihina lang siya, tapos ginigising namin siya, hindi siya na ano talaga. Tapos yun na na yung naramdaman niya.
Oo. So kanina, parang siguro sa sobrang tuwa, ano?
Opo, sa sobrang tuwa
Opo, sobrang tuwa. So,
Oo, kasi napaiyak
yun at
kasi binigyan siya ng ano, oo po.
siya sa sobrang tuwa nung binigay natin yung pinamili namin.
Binigyan siya ng, opo.
mm.
Okay. So magkapatid kayo, magpinsan?
Opo, madam, bunso namin.
Opo.
Bunso namin.
Opo.
Bunso po.
So ilan kayo magkakapatid?
Um, sampu po.
Sampo.
May kambal po ako, lalaki.
Sampo. Ay, may kambal ka, pero ganun din, binabae.
Opo, lalaki po. Ay, hindi po, lalaki talaga siya.
Ay, hindi, eh, pure
Lalaki.
Opo.
lalaki, straight, okay. So, nasaan yung ibang mga kapatid nyo?
Um, nasa Manila po yung may asawa ng iba, tapos may trabaho. Tapos dito po kami, ano, um, lima.
Lima kayo dito.
Opo.
An oh, kasi sabi niya kanina may trabaho siya, nagsa-sideline siya, masipag si ano, si Ateng.
Opo.
So, ikaw, anong trabaho mo po?
Um, ano po, raket-raket lang, cater ngayon, tapos minsan skirting, tapos ano, kahit ano lang na trabaho ko, parang ano.
O, pero, oo, pero at least, di pa rin kayo tumitigil sa pag
Opo.
Opo, madam.
paghahanap ng mapapagkukuhanan na pera, no?
Mm.
Para na rin sa tulong sa tulong nyo para kay tatay. So, so ano po ang ginagawa nyo ngayong ganyan ang kalagayan ni tatay?
Opo. Um, ano po, pag ano talaga yung catheter niya talaga is lifetime na talaga kasi palagi siya pa- pumupunta sa ospital, pag hospital, hospital kasi yung mga finding niya iba-iba na lang, tapos may high blood, gano'n, tapos infection sa ano catheter, tapos madami na.
Mm-mm. Infection sa catheter, bakit?
Opo, infection sa ano niya, sa first state na niya.
Ah, okay, okay.
Infection na kasi niya kasi thirteen years na kasi yun catheter niya hanggang ngayon.
Mm-mm. Oh, dapat
Mm, better niya sana.
Opo. Ay,
pinapalitan.
Opo.
hindi, a- ano talaga, um, ano, first state kasi niya dati maliit lang muna na ano, bukol, tapos lumaki yun, tapos naglala na ngayon, tapos kaya sabi ng doktor lifetime.
Mm-mm.
Tapos yan ngayon ginagawa ko is pinapalitan ko siya is one week, minsan ten, ten days lang. Tapos kaya tumutulong ako kay sis na, sis, bigyan mo ako ng pamasahe. Kaya sabi ko sa kanya na kailangan po natin makapagreseta ng catheter.
Opo.
If ako lang kasi yung nagpapalit sa kanya ng catheter.
So, mabibili ba yan sa, sa ano, sa, sa botika kahit walang reseta?
Um, opo, madam. Opo, madam, bibili ka lang po ng ano, meron lang, sabi,
Oh, meron, meron naman, madam. Opo.
Ah, pwede naman kahit walang reseta.
Kahit walang, opo.
opo.
Okay. Kasi baka doon ako bumili sa Catbalogan kasi naglipot kasi talaga ako kanina kaya nga na late kami papunta dito kasi naghanap muna ako, naglipot ako
Mm.
Mm.
sa Calbayog. Wala talagang ano, wala talaga akong mabilan ng catheter kaya ayan. So Hopefully, bukas after office, pupunta ko ng Catbalogan para maghanap talaga ng catheter, ano, para mabila natin ng mga catheter pa si tatay.
Opo, madam.
Ayan. So, ayan, uh, guys, nananawagan po kami ulit, ano, sa may mabubuting puso po dyan. Naku, ang daming komplikasyon sa sakit ni tatay, ano. So, may cancer si tatay, may sakit pa sa yung kanina, nakita nyo naman kung paano siya inatake, no, sa sobrang tuwa at sa sobrang stress, ganun po ang nangyayari kay tatay. So, kailangan po natin talaga si tatay matulungan. Please lang po. So, madami sila magkakapatid, pero lima lang sila na nandito, sabi nila. So, kahit papano, hindi sila tumitigil sa paghahanap ng mga racket para lang maka, makatulong sa pangangailangan ni tatay. Maraming salamat sa inyo.
Opo.
Thank you,
Maraming sa
Thank you so much, madam.
madam.
pagpapaunlak. Ayan, kasama ko talaga yung aking mga members din ng Calbayog Samar Vloggers. Nandiyan si Tatang John Official, si Ens Vlog, si um, Rodel Tarayo Vlog. So, babalik kami dito ha. Babalik talaga kami dito pag nakalikom na tayo ng perang pwedeng maitulong sa inyo na kahit paano.
Opo, madam.
At gagawin namin ang uh, makakaya namin na para talaga makabalik kami dito, no?
Thank you so much, Dam.
Thank you, madam.
Maraming salamat din
Opo.
Opo, maraming salamat po.
at at least nakita namin yung kalagayan talaga ni tatay. Ha?
Opo, thank you, Dam.
Opo, madam. Thank you.
Salamat.
Um, kami po ay itong naghingi ng tulong para sa aming tatay. So, marami po siyang sakit at palagi po siyang na-hospital. Kaya ito po ang aking sister, si, si, ang tinatawag ko na Miss.
Opo. Miss Valones Queen. So, nandito po kami ngayon sa bahay.
Opo, siya po ay naghahanap kami ng ano ng trabaho para lang mapagkita at si tatay po ay hindi kami sumusuko sa kahit ano pong hirap na aming pinagdaanan. Siya kahit na hospital po siya, kami po ay pumupunta talaga kahit wala kaming panggastos, lumalaban pa rin kami para sa kanya. Kaya sana po tulungan niyo po kami at maraming salamat po sa vlog na si Ma Nati Legaspi.
Opo. Nati Legaspi Mancol po.
Thank you so much po, madam, and sana po bigyan kami ng tulong at pansin sa inyong namula sa damdamin at puso.
Thank you, madam. And sa la- Opo.
Thank you so much po.
And sa lahat po ng mga vlogger Calbayog noon, thank you very much po na nandito po kayo lahat, nandito po kayo para sa tatay ko, and kung sino man po makatulong sa kanya, please lang po, and yan lang po. Hello everyone, mapay nga kulob sa tunyang tanan, and damo nga salamat sa naghatag nga nagbulig para kan tatay nga para sa amon nga tanan. Thank you, Madam Nati Legaspi Mancol, and nga tanan na Calbayog Samar Vlogger, and thank you po very much na okay na po ini nga bulig para kan tatay nga para sa amon.
Um, damo nga salamat san ora-ora, madam. Um, si tatay talaga san sobra kalipay, san umakatar itong sakit. Kaya sobra talaga iya kalipay talaga kanina. So damo nga salamat san ginhatag niya nga gatas para kay tatay. Um, damo pa po nga damo nga salamat san vlog and summer summer vlog and Madam Legaspi, thank you so much po.
Nati Legaspi Mancol. Thank you very much, madam. And opo, thank you po sa iyo nga tanan nga kumadikam nga tikang Calbayog to Palali, opo, sang kaharayo san barangay nga kumadila kam para mag-interview kan tatay nga sa amon.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Yes. You're welcome, you're welcome. At babalik pa kami dito para magbigay pa ulit ng tulong.
Opo, madam.
Ha? Pag nakalikom tayo.
Opo. Thank you po.
Thank you.
Hello, hello mga Bebe Loves! Hello, hello! Bye!